Hi guys! Magandang gabi. Guys, para sa akin guys, ang video ay isang asset dahil siya ang magbibigay sa atin ng pera. Ang video ang magbibigay sa atin ng pera sa paggawa dahil babayaran ang ating video, di ba? Kung may ads. Ganun yun guys. Kaya para sa akin, video is gold. Alam ko hindi yun madalian. Kailangan magsikap. Tapos ano, yung magpursige talaga guys. Katulad sa akin, ang eyebag ko ang laki na. <laughs> Kasi ano guys, madaling araw na nakakatulog. Oh, di ba guys? Dahil may pera na talaga sa video guys, lalo na pag na-monetize ka at magkaroon ng ano, ads. Meron talaga guys. Oh. Konti lang siya, maliit man siya na ano, pero dadami din naman yan, di ba guys? Maiipon din yan, oh. <laughs> Kaya may oras talaga tayo guys. May oras tayo na maggawa ng video guys. Oh, di ba guys? Kasi ano yun guys eh. Ang video asset natin yun. Parang siya ang magdadala ng pera sa atin. Ganun yun. O, di ba guys? <laughs> Kaya yun guys. Masaya lang ako kasi <laughs> naintindihan ko talaga na ang video natin ay kikita talaga guys. Naniniwala talaga ako guys. Oh, dahil prove ko na eh. Meron na ako. <laughs> Nakikita ko na. O, di ba guys? Nakikita ko na yung akin. Kaya, importante talaga ang ano guys, video. O, di ba? Diyan tayo kikita guys. Focus tayo sa paggawa ng video guys. O, di ba guys? Naniwala ka ba guys? O hindi? Maniniwala ka guys. Dahil ako, obserbahan ko na at naranasan ko na. <laughs> Okay guys, yun lang guys. Sana may natutunan. Patawa lang ako guys. Patawa na may laman. <laughs>